Hello, madlang people! We are the Five Duterte Pupils presenting our group vlog. Pero bago magsimula, magpapakilala muna kami. Ako po si Macloe Gulapa.
Ako po si Cassandra C. De La Roca. Ako po si Khitzel D. Payuan.
Ako po si Maggie Zara P. Gonzalez.
Ako po si Ryuki Angela D. Tasso. Ako po si Fiela Lobel B. Sawal.
Ano pa hinihintay niyo?
Tara!
Simulan natin!
Guys, ano na nga ba ang topic natin ngayon?
Ang topic natin ngayon ay ang mga kasuotan noong unang panahon.
Pero wait, there's more! Ito ang panahon noong naimpluwensyahan tayo ng mga Kastila.
Katulad ng pambabae, blusa, panuela, palda,
Paineta, para maganda! Pero syempre, hindi natin iiwanan ang panglalaki. Meron silang barong Tagalog kapag may special na okasyon. Nagsusuot din silang pantalon. Kapag sa bahay, nagsusuot sila ng ng tsinelas. Pero pag sa pampubliko, meron silang sapatos na formal. Meron din silang sinusuot na sombrero at nagdadala sila ng panuela.
Ah, guys, ano nga pala ang topic natin ngayon?
Ito nga pala ang topic natin ngayon.
Hindi mo, pag wala Go!
Girl, boy, bakla, tomboy, at ako'y isang bakla.
Uy, wag!
Maganda! Pero syempre, hindi natin ili-leave out ang panglalaki. Meron din silang barong saya.
End of flashback.